Kahapon po ay sinambulat tayo ng napakalaking mga balita at isa dyan po ay ang formal na pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa gabinete ni Bongbong Marcos Jr. Hihimay-himayin natin po, magkakaroon tayo ng political dissection, no? Paano natin ito titingnan sa pangkabuang spectrum ng alignment ng mga puwersang politikal pertaining lalo na sa pagbubuo ng isang oposisyon. At ang iba pang mga topic natin ay pag-uusapan din natin ang nagaganap na paglubha ng mga paglabag sa karapatang pantao at mga paggamit ng ala martial law na paghahari-harian ng gobyernong Marcos Jr. sa panggigipit sa Davao City at sa mga mamamayan at local officials sa Davao City, among other things. Pati na po ang pinapatingkad na kunwari ay papuntang digmaan na ng mga hidwaan ng Pilipinas at China sa South China Sea Maritime Dispute. Lahat ng ito po, hihimayin natin, kasamahan niyo po ako with former congressman and naging cabinet secretary sa panahon po ni Pangulong Rodrigo Duterte. Makakasama na po natin ngayon sa Pilipinas Nating Mahal si former congressman and naging political affairs secretary under the PRRD government, walang iba, si Congressman Jing Paras.
Ay, magandang umaga po, Ka-Eric, at magandang umaga po naman sa SMNI at sa mga ating mga mahal na mga Pilipino na nakikinig ngayon dito sa ating programa.
Ayun. Congressman Jing, <clears throat> ang lahat kahapon, buong mundo halos because of the social media, undeniably ay lumalawak ang atensyon sa nagaganap na political development unfolding of, so to speak, very serious political situation sa Pilipinas. Isa po dyan kahapon, Congressman Jing Paras, ay ang pagkakaroon ng direktang pagpunta mismo sa Malacanang Palace ng Vice Presidente ng ating bansa, si Vice President Sara Duterte, at naghain ng formal resignation niya from her position as Department of Education Secretary. Congressman Jing, bilang panguna mo ng pagtingin mo before ang unang talakayan na ito na inihahanda natin, were you shocked or were you expecting but it came just too early from the period that you were expecting it to happen?
Well, my reaction is it's a prayer answered. Ha? Because for those Filipinos, yung mga sumusubaybay sa programa namin na Iparas kay Paras, as early as 6 months ago, As early as the time that the Vice President had made pronouncements contrary to the actions of Marcos Jr. Una, yung pakikipag peace talk muli sa CPP-NPA na tinuldukan na ng dati nating Pangulo kasi wala namang nangyayari.
Sa CPP, NPA, NDF.
Eh, hindi pumayag si Ginang Vice President doon. Yung attempt na dadalhin yung mga Afghanistan people na manggagaling doon sa war-torn area, dadalhin dito as refugees or as whatever, no? Hindi rin pumayag si Ginang Sara. Tapos nung nag-launch nung rally sa Davao, at inimbita nila si PRRD as the guest speaker, itong tinatawag nilang Maisog, at nagiging parang awkward for Inday Sara or kay Vice President na gusto niyang makisama sa kanyang tatay at kapatid, pero he is hindered by his her duty to the Republic, to the government, being the Secretary of Education. Parang hindi maganda ang ano niya, no, ang kanyang situation. So I was saying already, Eric, several times in our different episodes na eh siguro it's about time that the Vice President, who is the highest rated, highest performed official, should leave the sinking ship already. As
And that was almost 6 months ago mo pa sinabi.
6 months ago ko pa. Tapos, bago ito na-announce, 2, 3 days ago, eh, nagbiruan kami ni Kaado, yung ano, eh, sana, oh, ito na dapat ang time na umalis na si Sara kasi binabastos na siya, hindi na siya kinakausap.
Ado Paglinawan. Sa Van de Honor, she was not even invited.
Oh, all the indications is that parang she doesn't exist anymore. So why should you prolong when in fact she's better off without this being part of this government? Ha? Kasi napakataas ng rating niya.
Tsaka yung public acceptance niya.
Oh, eh, yung latest, I think, if that the latest survey ng Pulse Asia nung March, 67%.
March.
Eh si Marcos, ang malayo sa kanya.
Nasa 50 below.
She was the highest trusted and performed official. So, bakit mo papabanguhin yung gobyerno na bumabagsak na?
Yeah. Congressman Jing, hold your line.
Yes.
Kasi may ulat talakayan tayo on that regard. <clears throat> Na maganda yung opening salvo ng mga binanggit mo. It's a sinking ship. It's a morally bankrupt government. There is an apparent and undeniable failure of leadership on the part of Marcos Jr. Why would you prolong your presence as a deodorizer, pagpapabango, sa isang gobyernong hindi naman naglilingkod na sa kabutihan ng bansa at kabutihan ng mamamayan? Magandang mga opening salvo yun, ha, na pagtingin natin ay may mga batayan sa sirkumstansya at kaganapan yung mga pagtinging politikal na yon ni Congressman Jing Paras. Let's go now to the ulat talakayan at tingnan natin kung paano natin mapagdudugtong sa mga nakaraang kaganapan at mga iba pang magdudugtong na mga pangpolitikang mga events that will lead to the congruence ng mga pagtingin hinggil dito. Ulat talakayan muna tayo, Congressman Jing, sa nangyari kahapon.
Yes, Tama po.
Sige.
Eksaktong 2:21 ng hapon na ika-19 ng Hunyo nang tumungo si Vice President Sara Duterte sa Malacanang para mag-resign bilang kalihim ng Department of Education at Vice Chairperson ng NTF-ELCAC. Kinumpirma ni Secretary Cheloy Garafil na tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang pagbibitiw ni Vice President Duterte. Epektibo ang resignation ng pangalawang Pangulo sa July 19 matapos ang 30-day transition. Sa kanyang naging mensahe, binigyang diin ng pangalawang Pangulo na ang kanyang pagbibitiw ay hindi isang kahinaan.
Mga kababayan, ang aking pagbibitiw ay hindi lulan ng kahinaan, kundi dala ng tunay na malasakit para sa ating mga guro at kabataang Pilipino.
Sa kabila ng kanyang pagbibitiw, tiniyak ni Vice President Duterte na patuloy niyang susuportahan ang sektor ng edukasyon sa bansa.
Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina, isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas.
Sa ilalim ng pamumuno ni Vice President Duterte sa DepEd sa loob ng 2 taon, iba't ibang reforma ang ipinatupad para sa pag-unlad ng sektor ng edukasyon mula sa mga pangangailangan ng mga estudyante hanggang sa pagtugon sa mga hinaing ng mga guro. Isa sa mga reforma na ipinatupad ng DepEd ay ang matatag curriculum na layong maiangat ang antas ng kaalaman ng mga kabataan lalo na sa writing, reading at mathematics. Nanindigan din si Vice President Duterte laban sa CPP, NPA, NDF Kriminalidad, terorismo at iligal na droga upang matiyak ang seguridad ng mga paaralan, estudyante, mga guro. Hindi rin kinalimutan ng pangalawang Pangulo ang kapakanan ng mga guro mula sa kanilang mga benepisyo at sweldo hanggang sa pagsiguro ng kanilang maayos na working environment at pahinga o bakasyon. Kabilang din sa mga nagawa ng DepEd ay ang pagpapatayo ng karagdagang school buildings at classrooms at pagpapakabit ng mga internet connection sa mga paaralan.
I did not do this alone, nor do I claim to have done so. I would like to take this moment to express my profound gratitude to those who took part in this journey. To my DepEd family, Execom, Mancom, Central, Regional, Division, and school officials, teachers, and non-teaching personnel, thank you for your unwavering support, hard work, and dedication to serve the Filipino people. Mabuhay kayo.
Bilang DepEd Secretary, nakakuha si Vice President Duterte ng mataas na trust at performance ratings mula sa iba't ibang survey. Kinilala rin ang DepEd na pinagkakatiwalaang ahensya ng gobyerno.
Ayun. Congressman Jing Paras, consistent for the last 2 years, ang pinagkakatiwalaan, top performing at nagde-deliver ng mabuting serbisyo sa mamamayan at kabataan sa sektor ng edukasyon at sa buong bansa natin, si Sara Duterte bilang DepEd Secretary, at siya ang isa sa kinikilala na most trusted na namumuno ng pamahalaan. Even ang kanyang integrity and acceptance sa mamamayan ay mas mataas kung ikumpara sa Pangulo ng bansa. And even ang kanyang electoral mandate is the highest so far in the entire political history ng bansa.
Tama.
Gaano kabigat itong naging desisyon, anong impact nito sa alignment of political forces at sa alignment of political opposition movement na namumuo laban po sa very apparent failure of governance and failed leadership of Marcos Jr. Not now that the Vice President is on the road para manindigan at maging hayagan na magpapahayag ng kanyang boses outside of the formal cabinet ng Pangulo ng bansa. Congressman Jing.
Napakaganda nito na signal na magkaroon ng consolidation ng lahat na hindi naniniwala na kay Marcos. Lahat na nagagalit na kay Marcos dahil sa kabulastugan ng gobyerno. The Vice President will now be able to bring those people na naghihintay sa kanya into the mainstream opposition. Kasi mayroon ng grupo na sumasabay Itong tinatawag na
Sumasalungat na kay Marcos.
Yung Marcos Alis Dyan?
Tops. Oh, hindi, yung itong Maisog na guest parati nila si President Duterte, no? But only a portion of those who believe in the opposition. Pero yung bulk na naghihintay pa sa aksyon ni Vice President, eh magiging magkaisa ngayon. At mabigat ito dahil hindi lamang yung mga DDS na nanatili kay Inday Sara, hindi muna sumali doon sa
Unity team.
opposition na tinatatag at sinasamahan ni PRRD at ni Baste, kasi naghintay kay Inday Sara, marami ding mga bumoto kay Pacquiao, kay Isko in the last election na are just waiting for Inday Sara because Pacquiao Sara yun eh. Isko Sara eh.
Isko Sara rin.
So maraming naniniwala kay, kaya nga 32 million ang boto niya eh. Oo.
Overwhelming.
So there are those who are just waiting in the wings and will now join forces with the existing
Opposition forces.
opposition forces. So this will be a very big but I'm not making a conclusion kasi kare-resign lang ni Vice President and siyempre she will try to ano muna, pahinga pa siguro yan. Eh titingnan muna niya yung landscape kung paano ilalatag niya yung kanyang sunod na hakbang.
Hakbang.
Pero nakikita ko na na doon lamang ang direction with the PRRD, Baste, and ito ngayon, the sitting Vice President together, this will be able to create a new and a very genuine opposition that will address the pitfalls of this administration.
Ayun.
Oh.
Congressman Jing, dudugtungan ko ng tanong yung inyong pananaw that with the resignation of the Vice President from the official cabinet position niya bilang DepEd Secretary under the Marcos government, nabibigyan ngayon siya ng mas malawak na elbow room to operate and to make a platform of public opinion that will have the legitimacy and the mandate na bitbit ng kanyang pagiging pangalawang pangulo ng ating bansa. Kumpara na nakatali pang kamay niya <clears throat> dahil siya ay nasa bahagi pa ng gabinete ni Marcos Jr. So mas malawak ngayon ang kanyang magiging political spectrum of sharing her opinions tungkol sa mga nagaganap na mga matitinding issue sa Marcos government. Ngayon, may direktang tanong dito sa iyo.
Oh.
Will the Vice President become an impetus factor that can trigger a broader protest movement and a wider people's discontent against the Marcos government now that they can have, she may or she may not accept it, she may or she may not want it, the Vice President, but people will really clamor for her because of the constitutional mandate and sovereign will granted by the people to her in the elections? She becomes now a very prominent figure that will become a rallying figure into the formal opposition movement and even towards sa pagkakaroon ng isang matinding pag-aalsa o pagtutol ng mamamayan sa mga tendensya ng digmaan, authoritarianismo, diktadura at mga kagarapalan ng gobyernong ito. At ngayon ay may pwedeng silang takbuhan ang mamamayan sa figure ni Vice President Sara Duterte, although they were already inspired by the presence of former President Duterte. Congressman Jing.
Well, Ka Eric, this is nothing new. Eh? History repeats itself. Ika nga eh.
Ibig sabihin, ang mga kaganapan noon sa panahon ng EDSA 1 at EDSA 2, kung saan nag-gravitate ang mga tao papunta sa isang political faction at nagkaroon ng alternative in the social movement and protest movement, nakikita ba ninyo na pwedeng mangyari ang possibility of a repeat of that kind of movement ng taong bayan sa Pilipinas?
There is no doubt that the resignation of the Vice President will precipitate an action on the part of many Filipinos who are suffering from the incompetence, the lack of action, yung kahirapan, yung
Gutom.
Corruption, gutom, and everything, this will precipitate. Kasi this is nothing new, as I said, dahil nangyari na kay Gloria Macapagal Arroyo. Remember, GMA was the vice president. Ah. In fact, the people rose in a legal action by going into the EDSA 2 process. So we don't deny the fact that this can also precipitate an EDSA 3.
Meaning, this can be a turnaround factor sa almost 2 years ni Marcos Jr.
Yes.
na nakikita at nararamdaman ng taong bayan, undeniably, hindi siya nagpapatakbo ng gobyerno niya eh.
Tsaka sabihin natin ng mga ating mga kababayan na EDSA People Power is not prohibited by law. It is free expression of the people's
Direct sovereign will.
Direct sovereign will because they no longer believe in the existing government.
Ayun, klaro.
Ha? So, this was upheld by the Supreme Court. Yung kay Cory, and even yung kay GMA, which became a Supreme Court Jurisprudence.
Jurisprudence.
So, huwag tayong matakot na sa tatakutin na ano, because people power has become part of the law of our land. Eh.
Yeah.
Ha? In fact, pinagpalakpakan pa nga si Cory Aquino ng mga congressman at senador sa Amerika for driving away a dictator.
Internationally, it is recognized. Tama.
Di ba? Oh, so, with the presence of the Vice President, and we're hoping, no, we're not making a conclusion or parang inuunahan natin sila, pero ang hinaing ngayon ng tao ay orphans po kami. Ha? Yung tatay nyo, Madam Vice President, medyo may edad na, pero mahal na mahal pa rin ng taong bayan. Pero mas maigi siguro, Madam Vice President, na samahan niyo siya dito sa laban.
Ayun. Maganda yung tinuran po ninyo. What makes the difference, mga kababayan, of a presence of An active and sitting vice president like Sara Duterte to be part of a people's movement to question accountability, to demand accountability, transparency, competence, and integrity to the office of the president for a serious betrayal of public trust, failure of leadership, incompetence, morally bankrupt na uri ng pamumuno, ay ang legitimacy na bitbit ng kanyang opisina sapagkat siya ay constitutionally mandated to become a legitimate successor to the office of the president once people will uphold the legitimacy of her succession sapagkat ang Pangulo ng bansa ay hindi nagpe-perform ng kanyang mandato. So, mabigat ba ito, Congressman Jing, na pag pumunta at mag-decide si Sara Duterte to lead the opposition movement and unify all opposition forces?